So yun guys, sitwasyon eh, naulan doon ay yung papuntang Bacoor, Cavite City. Itim ang ulap doon. Okay, so ito naman ay lakas ng alon. So ito guys, dito guys sa Trus Dulo, Barangay Ligtong 4, Rosario, Cavite. So yung sitwasyon ng ano, buti may seawall sila dito. Para hindi sila ano ng mga dayuyong. Pero galit na galit po yung dagat sa kanila. May barko dun. Okay. So yan. So tapos na kami dun sa <clears throat> Barangay Muzon 2, Rosario, Cavite. So dito na kami sa Ligtong 4 Trus Dulo. So ito yung sitwasyon ng dagat. So medyo madilim dun. Grabe. So yan. Okay. So, pero may sikat naman ng kahit papaano yung araw. Maraming salamat po. PCmoGAWAmo. Don't forget to subscribe. Rosario, Cavite, Trus Dulo, Ligtong 4. Maraming salamat.